My God, guys, grabe, no? Yung principal na yon, nakita nyo sa video na yan. Totoo po yan, dito yan sa may lalawigan ng Antique. Siyempre, ito yung nag-viral na ito lang for the past few weeks about sa Antique, kung saan ang principal po ay nag-viral na ang mga estudyante ay pinaghubad niya ng toga. Kumbaga parang ano eh, sabihin na natin guys, pinagbawal siya sa ano eh, pinagbawal yun to typically ng eskwelahan na bawal ang magarbong kasuotan. Kumbaga parang ang nangyari siguro, imbis na depende kung hati ang opinion ng mga tao dito eh. Ang gulo. Kumbaga siguro yung effort ng mga magulang ay nakasalalay dito. Gusto nila yung magkaroon ng, kasi ang mga, pag nagkatoga ang isang estudyante, siyempre sintamis ng matatamis na pagkain yan eh. Pag tayo nakakamit ng isang diploma sa isang paaralan kung saan tayo ay masaya, may moment tayo kasama ating mga magulang. Okay sana to guys eh. Sige, tama yung ibang hati na opinion na kailangan siguro kahit graduation, kahit diploma na lang pwede. Kahit uniform okay lang. Hindi naman natin kailangan ng magarbong graduation talaga na pang yearbook. Actually sa kolehiyo lang po meron yan eh, yung talagang toga talaga. Yan talaga pang kolehiyo. Kaso nga lang po guys, napapanahon na naman yung mga K-12 na yan. Ewan ko ba sa mga K-12 na yan, tagal-tagal na yan. Bakit hindi na lang diretso kolehiyo? First year to fourth year high school lang dapat ang high school eh. Ako naranasan ko yung first year to fourth year high school lang. Solve na kami. Kasi panahon ko yan dati. Nung ako'y nag-aaral pa sa private school pa nga yun eh. Tingnan mo yung nag-graduation ako ng high school, walang toga. Uniform lang, medyo formal, long sleeve pa nga eh.
Diba? Pero kaya, siyempre may diploma tayo. Moment natin yun na kapag tapos tayo, naayos natin ang pag-aaral natin. Dito kasi siguro, sa Antique, hindi natin masisisi yung ibang estudyante, yung mga teacher din na tulad ng ginawa nito ni Sir Teacher Lou, lumapit sa principal, eh yung isa ng mga principal na parang kontrabida din, umepal din, inawat yun. Pero dapat yun, kung sa principal ang ano, dapat sinabi na lang niyang bawal ang toga. Eh, huli niya sinabi, tanggalin daw yung toga, wag daw suotin. Eh bakit nakasuot ng toga? Sabihin na natin yung iba. Bakit nakasuot ng toga? Kung ano din pala sa inyo. Kung required naman pala din sa inyong school, pero bakit ganun yung principal, umepal lang ganyan? Kumbaga parang, ano eh, huli nagsabi yung principal pala. Ay mali din po. Tingnan mo ang pangalan mo, Venus. Ang ganda pa naman ng pangalan mo, pang beauty queen, pang planeta, pero yung ugali mo, pandemonyo. Sorry, ayoko na magsalita. May kaugali itong taon to eh. Na ililipat siya sa ibang eskwelahan, pero yan pa rin ang gagawin niya. Bagasik ng lagim. May topak talaga. Magpahinga na lang po kayo. Sorry sa mga opinion. Siguro, ang daming taong toxic sa mga, hindi lang pala sa trabaho, kundi sa eskwelahan. Diyos ko, toxic. Toxic pala yung principal na yun. Toxic din. Hindi lang pala mga teacher. Sorry guys kung ito yung naging opinion ko. Sorry sa salita ko na to. Kasi ako, nag-aral ako, hindi naman ganito yung principal namin eh. At actually, a principal madre eh. Kaso minsan may toyo din. Yung ibang madre, pag may edad na. Pero hindi, I will respect pa rin sa mga sisters natin na naglilingkod sa simbahan, naging principal ng school, ang private school ng Catholic school na to. Saludo pa rin po ako dyan. Siyempre, kayo po yung naglilingkod. Pagsilbihan kami, pagsabihan kami, kung ano yung mali ng estudyante, itutuwid dapat dyan. So dito sa nangyaring ito, eto may balita na tayo na good news para sa mga estudyante sa Antique, sa school ng Antique na to na sinibak na po siya sa pwesto. Eto, panoorin niyo yung balitang ito.
Sinibak sa pwesto ang punong guro ng Colonel Roberto Abellon National High School sa Antique na si Venus Divina Nietes. Sa nag-viral na video, ipinag-utos ng principal sa graduating students na huwag magsuot ng toga pag-akyat sa entablado na inalmahan ng ilang estudyante at kanilang mga magulang. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, ito ang agarang aksyon ni Education Secretary Sonny Angara matapos makarating kay Pangulong Bongbong Marcos ang pangyayari. Hindi naman anya tinanggalan ng lisensya ang punong guro at maaari pa rin siyang magturo sa mga pampublikong paaralan. Pero nilinaw ng Department of Education na titignan o oobserbahan pa rin ang kanyang magiging pag-uugali.
My God, ayan. E di tuwan-tuwa na yung mga estudyante niyan sa nangyari. Pagsisibak kay Madam Principal Venus Nietes. Di mo, apelido Nietes. Ahas pala to. <laughs> Joke lang. Donnie Ahas Nietes, shout out sa iyo, de. Kasi nga, para maging fair square, ay imbestigahan natin yung principal. Natulpo na pa nga to eh. Na RTIA pa nga to ni Senator Raffy Tulfo eh. Dapat pala guys, hindi lang po Malacañang at DepEd ang kumilos dito. Senado dapat. So, sorry pakiusapan natin ang mga senators. Mga senators! Baka naman po pwede. Imbestigahan niyo yung principal na to. Kung ano ang lumabas, pumasok sa utak nito, bakit siya gumaganon. Sa moment pa ng graduation event, masaya, eh bakit siya parang nagsalita na pa ng di maganda? Ako hindi ko naman masisisi yung pagmumura ng estudyante. Siguro na-triggered yung estudyante, napikon, parang bully pa yung pananalita ng principal. Parang hindi professional. Ang bastos nga naman talaga ng bunganga eh. Yun nga po guys, opinion ko talaga to bilang isang concern na content creator dahil ako'y nag-aral din po sa high school, elementary, lahat dinaanan ko na po yan. Kolehiyo pa nga lalo eh. Pinagdaanan ko pero wala namang principal. Pero syempre, kailangan natin ng toga talaga sa kolehiyo para may degree holder tayo. May pagmalaki natin kung ano natin, hindi sa ipagmalaki natin, maipresenta natin kung ano yung tinapos natin sa kolehiyo. Hindi sa pa imagmamalaki natin, kundi maipapakita natin yung good examples kung paano tayo nagtapos sa pag-aaral. Kaya naman guys, mga kabaro and friends, pasensya na po sa naging opinion ko ngayon. Hindi talaga maganda yung ginawa ng principal. Tsaka kay Sir Teacher Lou, saludo ko sa'yo, sana balang araw na lang ikaw maging head of school teachers principal. Pag nagkaedad ka na lang siguro, Sir Lou. Hindi pa sa ngayon kasi siguro marami pang kontra sa'yo, inaawat ka, maraming kontrabida eh. Ay, lalo na yung ano na kung ako nagbabas, binatuhan ko na yun ng plato eh. <laughs> Masyado kang kontrabida para kayong mga teleserye sa Channel 7, Channel 2, mga baboy na mga nananakit eh. Nananakit ng kapwa eh, nananabunot eh. Okay, sa bunuta ko kaya dyan. <laughs> Diba? Kaya mga kabaro and friends, lesson learned sa lahat. Yun nga, maging kampante tayo sa trabaho natin bilang principal. Masteralin natin kung ano yung mga pwedeng aralin sa eskwelahan.
At sa pinaka-moral lesson ko dito, sana wag na lang matriggered tong estudyante na nagmura. Kasi siguro, hindi niya gusto yung pananalita ng isa, nawalan ng control, nagalit siya, nagmura siya. Kaya ayan na nangyari. Nagmura po siya na ganito yung ginawa. Ayoko na po siyang i-video pa kasi baka mamaya issue pa sa akin na nag-post ako na may pagmumura. Wag po. Sa halip, pinag-usapan natin yung ganyang sitwasyon. Maging aral to sa lahat ng mamamayang Pilipino na nagsisikap para sa pagpapakatapos natin sa pag-aaral. So mga kabaro and friends, eto na po muna ang ating Makabaro's Talk Back ngayong araw na ito.